Ito, wala mo. Ayan po, yung bata ko. Si Aaron. Say hi, baby.
Eight, nine, ten.
Sabi mo hello po.
O, sampu na.
Iya, bagong gupit po yan. Yan.
Five, six, seven, eight, nine, ten.
Tara, tayo magdidilig, dali baby. Magbubumba.
O, mawawala pa ako.
Si Kuya Giovanni, dito pa rin ata yun sa Malayaan na buto.
Ah. Samahan niyo po kami magdilig ng halaman. Magbubumba lang po. Yan po si Aaron. Mamaya bunso na ano ka.
Okay na yung isang balde. Kakaunti lang yun. Hindi ko pa ulit nadagdagan. Nagregla nga.
Ganda sige. Isa, isa. Isa, isa papa. Ha? Ano, ano ba to? Hindi.
Sili.
Ito po ang tanim po ng sili. Tanim ng aking bahay. Ito po ang mga sili ko. Pwede siya po ito eh. Kasama ang bodyguard. Oo, didiligan ni Papa yun. Ano naman to?
Kangkong.
Ano? Kung dumami, meron na ano. Gulayan, ito yung ano. Kangkong. Sili. Oo. Tapos, yan.
Pichay. Oh. Ano pa?
Yung tanglad.
Dinidilig din ba yun?
Hmm.
Tanglad.
Ito papaya.
Hindi yan, hindi yan papaya.
Ay, ito. Tanim ko tong papaya eh.
Hindi nga yan inaano.
Hindi nga. Sinasabi ko lang naman na may tanim akong papaya.
Yung dinidilig at yan ay sira nga sa.
Mapakan mo, Tutoy. Nabuhay din. Akala ko'y mamamatay. Malaki na yung pechay oh. Kailangan tabunan na ulit ng lupa. Mamayang hapon. Naanuhan ko pala ng lupa. Daligin mo pa nga itong kamahanlab ng ano. Lalo yung dito sa may pechay. Pag kaya ko mamayang hapon ay dadagdagan ko ang lupa yung mga puno ng pechay.
Meron daw dito ng ano. Ano bang kulay ng ano?
Makintab. Malambot.
Kaya po tayong star apple. Maligha.
Maligha nga yung punong yan.
Sabi daw nila, para hindi ka kagatin ng liga, magtangay ka daw ng dahon.
Talaga ba? Ngayon ko lang nalaman yun. No. Dapat pala nadala yung itak. Para nabawasan mo ng mga sanga-sanga iyan.
Ang love. Ito sa likod mo, oh. Abot mo kaya? Hmm. Hinog na? Ito pa, oh, mas malaki. Patayin ko na?
Ay.
Ay, hindi pa. Yun.
Ayun.
Patayin ko na?